Good morning, good morning! Exercise, exercise tayo tuwing umaga. Dahil medyo malamig yung panahon ngayon, galaw-galaw, galaw-galaw. Para po sa ating kalusugan, mga lalab. So, early walking po ako ngayon dahil pupunta tayo doon sa may Kowloon Hang Village. At ipapakita ko po sa inyo yung overview ng Kowloon Hang Village. Dahil medyo foggy ngayon, mga lalabs. Tingnan nyo. Umulan kagabi, kaya medyo basa ngayon yung bicycle lane. At dahil kailangan natin mag-exercise tuwing umaga, so nandito po akong maagang maaga sa lansangan. <laughs> Ayan po, mga lalabs. Going to Kowloon Hang na tayo. Papakita natin yung Kowloon Hang Village overview. Nandito po tayo ngayon sa Kowloon Hang Village. At ganito po yung klima ngayon dito. Lumamig na naman, mga lalabs. So, ayan. Akala ko tapos na yung lamig. Hindi pa pala. Ito, mas malamig ngayong araw na to. At ganito po yung weather dito ngayon. Medyo malamig at maulan-ulan. Po ako ngayon sa taas ng tulay, mga lalabs. At dyan po sa likod, itong kulay brown na to, yan pong dinadaanan ng train. So mamaya abangan natin, dumaan yung train. Ayan po sa likod ko yung village at ito yung overview ng Kowloon Hang Village, mga lalabs. Ayan, foggy, foggy. Ayun, dumaan na yung train. So, dumaan na yung train, mga lalab. Ayan. Ang ganda ng umaga, ang ganda ng view. Malamig at foggy. Ayan po. Mga lalabs, nakita nyo, foggy po ngayon. At akala ko wala nang lamig. Pero ngayong umaga, biglang umulan, tapos bumalik na naman yung lamig. So, ayan, tahimik ang lugar.
Ang ganda ng view, feeling nasa probensya ka na lang mga lalabs. Ayan, so hindi mo mamimiss yung Pinas pag dito ka nakatira sa village na ito. Ayan po mga lalabs, ang ganda ng view tuwing umaga. Maririnig mo lang yung mga tunog ng ibon at wala pa masyadong dumadaan na sasakyan. Ayan po mga lalabs. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ang ganda, ang ganda ng paligid. Talagang stress-free ka dito mga lalabs. Ayan. Medyo foggy lang siya pero okay na. At yung lamig talagang malamig. So, ito yung view ng Kowloon Hang Village. Dito lang po yan sa Tai Po, Hong Kong. Para ka lang nasa probinsya. O, diba? So, hihintayin natin yung pagdaan ng train. So, bali nandito po yung train track at galing po yan doon sa may Lo Wo. Yung Lo Wo po is yung ano na yon, boundary ng China tsaka Hong Kong. So, bali doon yung last stop ng train pag pumunta ka ng China. So, medyo malapit lang po dito sa amin. Bali, from dito sa amin siguro ano lang, 2 station away. Hanggang doon sa boundary ng China tsaka ng Hong Kong. So, ayan po mga lalabs. Talagang foggy doon sa bundok na yun. Kasi mayroon mga ibon na lumilipad. So, nandito na yung train. Going na yan po siya sa Lo Wo mga lalabs. Mayroon ka pong ibon na maririnig mga lalabs. At yun na, bye! Dumaan na yung isang train ulit.
Ang ganda ng paligid. Tahimik. Nakakawala ng stress. Ayun, may ibon. Ang sarap. Ang sarap tumira sa ganitong lugar, mga lalabs, di ba? Tahimik, tahimik lang na tahimik. Kakawala ng pagod sa buong maghapon. Ayan. Buhay probinsya. Ganito talaga. Ang sarap, ang sarap bumalik sa buhay probinsya. So, bali ito yung probinsya ng Hong Kong.